Kinumpirma ng Armed Forces of the Philippines na may kadeteng humingi ng relo ni Pangulong Bongbong Marcos sa isang graduation ceremony noong Mayo, kasunod ng mga naging pahayag ni Vice President Sara Duterte noong Biyernes. Pero hindi umano ito karaniwang ginagawa at hindi katanggap-tanggap. Kaya pinatawan ng parusa ang naturang kadete. Nakatutok si Chino Gaston.
Ito ang graduation ceremony ng Philippine Military Academy sa Baguio City noong Mayo na dinaluhan nina Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte. Hindi sinabi ni VP Sara kung ito ang tinutukoy niyang seremonya kung saan may nanghingi ng relo sa Pangulo na kanyang tinanggihan, at dito raw napagtanto ng bise na toxic na ang kanilang relasyon. Pero ayon ngayon sa Armed Forces of the Philippines, sa gitna ng graduation rites, may kadeteng nanghingi ng suot na relo ng Pangulo. Sa video, makikitang inilapit ng Pangulo ang kanyang ulo sa kadete pero hindi nito ibinigay ang kanyang relo. Sabi ng tagapagsalita ng AFP, hindi ito karaniwang ginagawa ng mga kadete at hindi ito katanggap-tanggap na asal.
This is actually an isolated case and does not reflect the overall culture and training within the academy. It happened when the cadet, ito, ang ano dito is it is in a moment of euphoria. He was facing the president and he made a mistake. This behavior is neither common nor acceptable.
Ayon sa AFP, pinatawan na ng kaukulang parusa ang kadeteng naka-assign ngayon sa Philippine Air Force.
Hindi naman siya dismissed, but upon learning about the incident, no, nag-take action agad yung PMA.
Noong 2019 PMA graduation ceremonies, may ganito ring insidente na panghingi ng relo sa Pangulo ng isang PMA cadet. Noon, ibinigay ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang suot niyang relo. Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston nakatutok, 24 oras.
Ay, ito din yung hinahanap ko na sinabi ni Vice President Sara Duterte. Yung may nanghingi daw na relo dun sa graduation ceremony ng PNP. May nanghingi doon na kadete ng relo kay Presidenteng Marcos Jr., Bongbong Marcos. Pero hindi binigay. So, ayon nga dun sa pamunuan ng AFP, eh, pinarusahan daw yung kadete. So, bakit naman paparusahan? Eh, hindi naman siguro isang malaking kasalanan. So, oo, bawal, pero bakit kailangan ano yun, parang parusahan pa?
Paki-explain lang po. Ganito.
O, di ba? Nakakahiya man ba yun? Yung manghingi ka tapos hindi mo binigyan, sino yung nakakahiya? Siyempre, sa side nung nanghingi, dapat.
Ay nako, administrasyon. Ito pala yun yung sinasabi ni Sara. So naging dahilan din ng hindi nila pagkakaunawaan na sinabi niya nga doon sa kanyang press conference last Friday. So mga kababayan, kayo na po ang mag-decide kung ano dapat or tama ba ang ginawa ng pamunuan ng AFP ng parusahan tong kadete na to or hindi. Kayo na po mag-decide, mga kababayan.